Isang kainan na sobrang sikat dito sa may Quezon City na kung tawagin ay budbod dahil nga naman literal na binubudburan ito ng napakaraming toppings. At ang isang pasabog pa dito, yung may-ari ay isang sikat na artistang komedyante na 15 years na nga itong kainan niya at kahit hindi pa nava-vlog noon eh sobrang dinadagsa na ng mga tao.
Napakasimple lang ng budbod, masang pagkaing Pinoy na halo-halo <laughs> at affordable.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So meron tayong itatry ditong kainan na talagang pinipilahan, blockbuster lagi, maraming may gusto, sabi ng karamihan masarap daw, at mabait yung may-ari. I'm sure kilala niyo to. Can't wait nang mapakilala sa inyo. Let's go! Excited na ako ma-meet din siya. Tara!
Ako po si Mosang, ayan, isang, ano ba ako? <laughs> TV comedian, theater actress, a single mom, at ako po ang may-ari ng LSEP's Budbod na matatagpuan sa 60 Bukidnon Street, Bago Bantay, Quezon City! <laughs> Ang budbod ay basically, ano lang siya, simpleng-simpleng rice topping. Alam mo yung tayong mga Pilipino, di ba mahilig tayong kumain na may sari-saring ulam? So ito parang tinuwist lang namin na konti na affordable na pangmasa na, di ba yung sa bahay natin, gusto natin yung kanin, yung ulam, sama-sama-sama siya. Yon ang budbod para sa akin. At itong tindahan na to ay sa ngayon ay nasa ika-15th year na niya. Nagsimula kami sa isang maliit na karinderya lang na dati puro ulam. Ang dami ko palang kalabang, puro ulam. I remember my mom telling me, maglagay ka ng dish na luto mo talaga, ikaw ang meron. So parang signature dish. So sabi ko, naghanap ko yung kaibigan ko na dati kong kasama sa bahay. Sabi, ate, try mo to, budbod siya. Ang tawag sa kanya sa Cainta, budbod. Sabi ko, ay ayoko yan may sabaw. Kasi gusto ko, inuuwi sa bahay, pwedeng initin. Tapos kinausap ko yung head cook ko, si Jonel, kay katiwala ko. Sabi ko, Nel, gawin mo nga to ng twist. Pero alam mo, typically tayong Pinoy, ang pagkain natin kahit gabi, breakfast. Alam mo yan, di ba? <laughs> Ang hinahanap natin, pagkain gabi na breakfast pa din. Sabi ko, oo nga no. Sabi, o sige, magsangag ka. Pero lagyan mo ng something. Minsan na lang natin, let's make it different from what they eat. Nung bago magpandemya, ano na siya, talagang marami nang pumupunta ever since na masimulan namin yung budbod. So, ito yung una kong store.
Dati yung buong kalye na yan, puno ng mesa. Kaso nung nagpandemya, pinagbawalan na kami. So hanggang 8 o'clock. So yun, so ganun lang, napakasimple lang ng budbod. Masang pagkaing Pinoy na halo-halo <laughs> at affordable. Yan. <laughs> Yung large namin, sa totoo lang, ang dami nang nagsabi na grabe ang laki ng large. Tatlong tao pala pwede kami o kaya dalawa. Minsan may kumakain dito, pag buong pamilya, order lang nila dalawang large. So yun lang kaya nila eh. So bibigyan na lang sila ng extra plate, yung gano'n. That's why I love budbod. So parang tayo yan eh. Marami kang binubudbod sa buhay mo, kaya yan. <laughs>
So ayan, pinakukuluan muna nila. Ayan, pag ipiprito na, finished product. Apat talaga, ah. Finally guys, eto, matitikman na natin yung sikat na budbod dito sa Quezon City after dalawang balik. Imagine niyo. <laughs> Pangatlo na to. Finally, matitikman na natin. <laughs> Yung dalawang balik natin, hindi tayo nakatry dahil bukod sa Blockbuster, hindi rin natin maabutan si Madam Mosang. So kanina napakita ko naman sa inyo kung sino yung may-ari nito. Siya si Mosang, yung sikat na komedyante na until now, mapapanood nyo pa rin sa Pepito Manaloto. I'm sure lahat naman tayo kilala siya at napanood siya. So yan, excited na ako matry ito. Ilang taon bago ko natikman. So may tatlong sizes sila. So ito yung small, 95 pesos. Ang medium sa kanila, 110. Tapos yung pinaka-large sa kanila, 125 pesos. Pero take note guys, ang isang order sa kanila, ang original na kasama talaga is lechon kawali, itlog, at yung fried rice. So yung mga nakikita nyong to, add-ons na lang to. Pero kagaya na to, nagpadagdag tayo ng tocino, additional 55 pesos. Meron ding longganisa, additional 55 pesos. Shanghai, nagpa-add din tayo, additional 55 pesos. At wag ka guys ha, hindi lang basta lumpiang Shanghai ito na ordinaryo, with cheese pa. Tapos, may tapa rin, which is 85 pesos pag nag-add kayo. Overloaded. So yan yung chili oil or chili sauce nila na sila mismo ang gumagawa. Bukod sa sila yung gumagawa na nito guys, hindi mo daw matitikman yung ganitong lasa sa iba. Sa kanila lang. Simula muna tayo dito sa lumpiang Shanghai nila. Yan. Pakita ko sa inyo kung gaano ka lupit nitong lumpiang Shanghai nila. Yan yung cheese ah. Oh, diba? Lumpiang Shanghai pa lang tayo. Wow, lumpiang Shanghai pa lang. Sobrang siksik. Ooh. So itong lumpia nila guys, bukod sa siksik siya, yung lasa niya, ayan yung cheese, grabe oh. Alam mo yung hindi tinipid, hindi yung mumurahin, hindi siya yung parang, actually yung lasa nito pang restaurant eh, hindi yung pang kalye. Oh, grabe oh. Ooh. Kahit walang ketchup. Siyempre, longganisa. Kahit saan talaga hinahabol tayo ng longganisa eh, no? Paborito natin yan eh. Typical longganisa. Manamis-namis. Samahan natin ng kanin kasi grabe oh. Every bite mo, kukuha ka ng sinangag, may kasamang egg. Automatic siya ka, lechon kawali. Kaya no wonder kaya sobrang blockbuster nila dito. Yung tipong pag may umalis na customer, may kapalit agad. Daming ulam. Malambot. Tapos itong tapa nila may kalasa to na sikat na legendary ng tapsihan eh. Isa pang panalong breakfast ng mga Pilipino. Tocino. Magugustuhan ng anak ko to. Paborito niya yung tocino kasi may mga tocino na, alam mo yun, wala ka nang makaing laman. Puro asukal, puro taba. Ito yung mga quality tocino. Oy, huwag tayo mabigla, konti lang. Yun.
Oh my God. Oh my God, sobrang bagay. Panalo tong chili sauce nila. Yung lasa niya, hindi lang basta may anghang eh. May flavor siya na, ang hirap explain eh. Basta flavorful siya. May binibigay silang kalamansi eh. So I guess hinahalo ng mga iba to. Yon. Oh. Pero kahit walang kalamansi ah, okay na ako dun sa chili sauce. Lagyan natin ng toyo. So may toyo kalamansi na siya, tsaka yung pinaka-chili oil. Yun. So nakita niyo yung lumpia kanina. Ayan, with cheese. Oh. May pagmamahal na kasama yung paggawa nila ng lumpiang Shanghai. Oh. Ay! Kung ako tatanungin nyo, kasi kanina tinry ko to sa ketchup eh. Mas bagay siya dito. I swear, ito yung legit na panalong-panalo. Worth it yung pera nyo. So yun lang guys, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, of course, subscribe na kayo. And don't forget to comment din sa mga gusto nyo pang i-recommend na puntahan namin. Oo nga pala, congrats sa atin. Finally, 100K subscribers na rin tayo. And don't forget to share this video din sa mga kilala nyo na mahilig mag-food trip. So yun lang. Thank you guys for watching. Till my next video. Bye!